Irido ang sarong lalaki makalihis na pagtitigbason sa Sitio Tabgon, Purok singko, Barangay Joroan, Tiwi, Albay. Aga kan nakalihis na Marso dose. Binisto ni Police Master Sergeant Christopher Seiya, ang Chief Investigator kan Tiwi Municipal Police Station ang biktima, na sarong treinta y nuwebe anyos na parahagot, soltero, asin residente kan Purok singko, Misibis, parehong banwaan. Ang suspek mismo ang singkwenta y singko anyos kaining tiyo na residente kan Sitio Tapgon, Purok singko, Barangay Joroan, Tiwi, Albay. Nagluluwas sa investigasyon na nakikipag-inuman ang biktima duman sa harong kan sospek. Makalis na makaubos ning duwang bote nin arak, basang subot na naghurumentado ang sospek na pigpurbara na pugulan kang biktima, alagad nauli sa paninigbas. Nagsapo nin lugad ang biktima sa manlain-lain na parte kan sa iyang hawak, asin tulos man na naidara sa ospital.
Sabi ko mga kapamilya, nagpapirisar dahil kibandala. Pagkatapos na magkapapisar, nagpuna nga ni kang pag-inom-inom.
Boluntaryo naman na nagsumiter kan sa iyang sadiri sa opisyalis kan sa indang barangay ang sospek, dangan ipigdara sa hepatura kan pulisya.
Bukay ning uh, pagkakataon, pinakamagayon po na ano yan, nag-iinom. So tama lang po ang sa tuyang ano yan, pag-iinomon na di po makasobra ka. Minsan pag talagang nakakainom na, ang nangyayari po, araw na kainin minsan may tirigbasa na, may saraksaka na.
Sa ngunyan, mayo pang desisyon subot ang biktima kung sasangatan ning kaso ang sa iyang tiyuon. Padagos man siyang pigtratatar pa sa ospital. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.